Hello! Ayan po, guys. Dito tayo ngayon sa Taytay. Papasok po tayo dito. Ito po ay pinamugatan ng ating mga ninuno nung panahong gera, World War 2. Ayan po. Papasukin po natin yung area. Ayan po. Ito po yung sa labas. At po siya, guys. Check po natin. Papasok na po tayo. Ayan po. Thank you so much. Ayan po siya, guys. Okay. Hello. Ayan po, guys. Nagpo po sila. Ayan.
Pero wala po kaming barya talaga. Mamaya na lang, sir.
Ah, sige po. Okay na po yun, sir.
Sila, mama. Bye.
Hello.
Kumusta sila?
Ayan po, guys. Paakyat po tayo.
Grabe, Ikaw ba dito?
Nakakuan ka ba?
Okay na yun. Thank you so much. Hello, guys. Ito po yung taas. <laughs> Well, may pang reels na naman tayo, guys. Kaya ito yan. I-check po natin. Marami ng vlogger sa Pilipinas, including us. Then, ayan po. Ito po yung history ng area. Ayan po. Ito. Ayan po siya. Ayan po siya, guys. Okay. Guys. Ayan po at ayan. Aakyatin na po natin yung area. Thank you so much. Ayan. Ang mga marine products. Ayan. Hello guys, ito po yung taas ng area. Yan po. And ito po.
Marami na sa sahod ng si Mita.
Sabi niya, marami na daw vlogger, kaya mahirapan na daw magpasahod si Mita. Baka maubusan na daw si Mita ng pera. Ayan guys. Ito po yung area. Ito po ay yung naging tahanan o bahay digmaan ng ating mga ninuno, kung saan sila ay tumago at ipinagtanggol ang ating bayang minamahal. Ito po ay ang Taytay, Palawan. Ito po, kung napapansin po natin, ito po yung tama ng mga bala before World War 2. Ayan po. Yung simbahan.